Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Kyrie Andrew Irving, Kari, KY, Lakota, LA, Lit. Little Mountain, ipinanganak noong ika-23 ng Marso taong 1992, ay isang Amerikanong propesyonal na basketball player para sa Dallas Mavericks ng National Basketball Association, NBA. Tinanghal siyang Rookie of the Year matapos mapili ng Cleveland Cavaliers na may unang overall pick noong 2011 NBA Draft. Isang 8 beses na All-Star at 3 beses na miyembro ng All-NBA team, nanalo si Irving ng NBA Championship kasama ang Cavaliers noong 2016. Siya ay malawak na itinuturing na isa sa mga pinakamahusay na humahawak ng bola sa lahat ng panahon. Naglaro si Irving ng isang taon ng basketball sa kolehiyo para sa Duke Blue Devils bago sumali sa Cavaliers noong 2011. Nanalo siya ng Most Valuable Player, MVP, award para sa 2014 All-Star Game. Sa 2016 NBA Finals, ginawa ni Irving ang championship-winning three-pointer para kumpletuhin ang makasaysayang pagbabalik ng Cavaliers laban sa Golden State Warriors. Pagkatapos ng isa pang finals appearance noong 2017, humiling si Irving ng trade at ibinahagi sa Boston Celtics. Naglaro siya sa Celtics sa loob ng dalawang season, pagkatapos ay pumirma si Irving sa Brooklyn Nets bilang isang libreng ahente noong 2019. Pagkatapos ng apat na season sa Nets, humiling siya ng trade at nakipag-deal sa Dallas Mavericks noong 2023, kung saan naabot ni Irving ang kanyang ikaapat na season NBA Finals kasama ang koponan sa 2024. Naglaro din siya para sa pambansang koponan ng Estados Unidos, kung saan nanalo ng ginto si Irving sa 2014 FIBA Basketball World Cup at sa 2016 Summer Olympics. Noong Pebrero taong 2020, nahalal siya bilang isa sa 7 bise-presidente ng National Basketball Players Association, na pinalitan si Pau Gasol. Ang desisyon ni Irving na hindi magpabakuna para sa COVID-19 ay humantong sa kanyang pagkawala sa karamihan ng 2021 hanggang 2022 NBA season. Sa buong kanyang karera, si Irving ay nagsulong ng maraming mga teorya ng pagsasabwatan. Ang ilan sa mga sabwatan na ito, kabilang ang pag-tweet ng link sa pelikulang Hebrews to Negroes, Wake Up Black America, ay nailalarawan bilang anti-Semitic.
Para sa isang oras bago, itinaguyod ni Irving ang isang teorya na ang Earth ay patag, na kalaunan ay binawi niya. Sumulat, nagdirect, at umarte si Irving sa ilang mga ad bilang Uncle Drew, na naging tampok na pelikula noong 2018. Nag-star siya bilang kanyang sarili sa Kickin' It 2012, at nakagawa ng voice work sa We Bare Bears 2016, at Family Guy 2018. Maagang buhay. Si Irving ay ipinanganak sa Melbourne, Australia, noong ika-23 ng Marso taong 1992, ang anak ni Dre Derek Irving at Elizabeth née Larson Irving, mga Amerikanong expatriate. Siya ay may isang nakatatandang kapatid na babae, Asia, at isang nakababatang kapatid na babae, London. Naglaro si Dre Derek ng basketball sa kolehiyo sa Boston University kasama si Sean Teague, ama nina Jeff at Marquis Teague. Matapos makumplito ang kanyang karera sa kolehiyo, lumipat ang ama ni Irving sa Australia upang maglaro ng propesyonal para sa Bulleen Boomers sa Southeast Australian Basketball League (SEABL). Si Irving at ang kanyang pamilya ay nanirahan sa Melbourne suburb ng Kew bago lumipat sa Estados Unidos noong siya ay 2 taong gulang. Si Irving ay nagtataglay ng dalawa ang mamamayang Amerikano at Australian. Bagamat ipinanganak siyang kaliwete, pinanghinaan ng loob si Irving na gamitin ang kanyang kaliwang kamay habang nag-aaral sa isang Katolikong paaralan noong 1996. Ang ina ni Irving, na African-American at Lakota, ay namatay sa isang sakit noong siya ay 4 na taong gulang, at pinalaki ni Dre Derek si Irving kasama ng tulong ng mga tiyahin ni Irving. Noong 2004, muling nagpakasal si Dre Derek kay Chetele Riley, na kasalukuyang ahente ni Kyrie Irving. Lumaki si Irving sa West Orange, New Jersey, kung saan madalas siyang dumalo sa mga laro ng Adult League ng kanyang ama. Ang inspirasyon ni Irving na maglaro sa NBA ay dumating pagkatapos maglaro sa Continental Airlines Arena sa isang paglalakbay sa paaralan sa ika-4 na baitang, nang ipahayag niya, "Maglalaro ako sa NBA, nangangako ako." Dahil sa koneksyon ng kanyang ama sa Boston University, gumugol si Irving ng maraming oras sa Boston, kabilang ang kampo ng mga kasanayan sa basketball ng BU. Sinabi ni Irving na sa ikalimang baitang, inalok siya ng scholarship sa Boston University ng nooy head coach na si Dennis Wolf. Bilang isang teenager, naglaro si Irving para sa Roadrunners ng Amateur Athletic Union (AAU). Karera sa high school. Si Irving sa likod ng high school teammate at future NBA forward na si Michael Kidd Gilchrist. Naglaro si Irving para sa Montclair Kimberley Academy noong kanyang freshman at sophomore year sa high school. Nag-average si Irving ng 26.5 points, 10.3 assists, 4.8 rebounds, at 3.6 steals at naging pangalawang 1,000 point scorer lamang sa kasaysayan ng paaralan. Sa kanyang sophomore year, pinangunahan ni Irving ang MKA sa kanyang unang New Jersey Prep state title.
Pagkatapos ng taong iyon, lumipat siya sa St. Patrick High School dahil naramdaman ni Irving na kailangan niya ng mas malaking hamon. Kinailangan niyang umupo sa unang 30 araw ng season ni St. Patrick dahil sa paglipat sa St. Patrick. Naglaro si Irving kasama si Michael Kidd-Gilchrist, na malawak na itinuturing bilang isa sa mga pinakamahusay na manlalaro sa klase ng 2011. Sa kanyang unang season, nag-average si Irving ng 17.0 points, 5.0 rebounds, 6.0 assists, at 2.0 steals kada laro, at pinangunahan ang koponan sa ikatlong titulo ng New Jersey Tournament of Champions sa loob ng 4 na taon. Noong Agosto taong 2009, pinangunahan niya ang USA East sa titulo ng tournament sa Nike Global Challenge. Si Irving ang MVP na may 21.3 points at 4.3 assists kada laro. Sa susunod na taon, si St. Patrick ay pinagbawalan mula sa paligsahan ng estado para sa pagdaraos ng pagsasanay bago ang pinahihintulutang pagsisimula ng panahon ng palakasan sa taglamig. St. Patrick ay nagpunta sa 24-3 at nanalo sa Union County Tournament Championship habang tinapos ni Irving ang kanyang senior year na may 24.0 puntos, 5.0 rebounds at 7.0 assists bawat laro. Noong ika-19 ng Enero taong 2010, napili si Irving sa 2010 Junior National Select Team. Ang koponan ay naglaro sa 2010 Nike Hoop Summit sa Rose Garden sa Portland, Oregon, noong ika-10 ng Abril. Napili rin siyang maglaro sa 2010 McDonald's All-American Game at sa 2010 Jordan Brand Classic, kung saan si Irving ay pinangalan ng co-MVP kasama si Harrison Barnes. Noong Hunyo taong 2010, si Irving ay bahagi ng koponang nanalo ng gintong medalya ng Estados Unidos sa FIBA Americas Under-18 Championship. Karera sa kolehiyo. Nangako si Irving kay Duke noong ika-22 ng Oktubre taong 2009, sa isang broadcast sa telebisyon sa ESPNU. Nakipaglaro siya sa Blue Devils noong 2010 hanggang 2011 basketball season sa ilalim ng gabay ng head coach na si Mike Krzyzewski. Sa unang walong laro ng season, nag-average si Irving ng 17.4 puntos kada laro sa 53.2 na porsyento shooting, 5.1 assists, 3.8 rebounds at 1.5 steals. Si Irving ay isang malakas na kalaban para sa NCAA Freshman of the Year hanggang sa magkaroon ng injury sa kanyang kanang hinlalaki sa paa sa ika-9 na laro ng season. Noong ika-17 ng Marso, isang araw bago nilaro ni Duke ang Hampton sa unang round ng NCAA tournament, bumalik si Irving para sa kanyang unang laro mula noong kanyang pinsala. Si Duke ay sumulong sa Sweet 16 ng NCAA tournament ngunit nahulog sa Arizona. Umiscore si Irving ng 28 puntos sa naging huling laro niya para kay Duke. Propesyonal na trabaho. Irving, may bola, sa 2011 NBA Draft kasama ang iba pang draftees. Cleveland Cavaliers, 2011 hanggang 2017.
2011 hanggang 2012, Rookie of the Year. Inihayag ni Irving na tatalikuran niya ang kanyang huling tatlong season ng pagiging karapat-dapat at papasok sa 2011 NBA Draft, kung saan napili si Irving sa unang overall pick ng Cleveland Cavaliers. Siya ay pinangalanan sa 2012 Rising Stars Challenge, kung saan naglaro siya para sa Team Chuck. Umiscore si Irving ng 34 na puntos sa laro, naging 8 of -8 mula sa 3-point range, at nakakuha ng MVP honors. Nanalo rin siya ng 2012 NBA Rookie of the Year Award na may 117 sa posibleng 120 first place votes. Si Irving ang tanging nagkakaisang pinili sa NBA All-Rookie First Team. Para sa season, nag-average siya ng 18.5 puntos, 5.4 assists at bumaril ng 46.9 na porsyento mula sa field, kabilang ang 39.9 na porsyento sa 3-pointers. Habang nagsasanay kasama ang Cavaliers sa NBA Summer League noong ika-14 ng Hulyo taong 2012, si Irving ay nagtamo ng putol na kanang kamay matapos maiulat na ihampas ito sa isang padded wall matapos gumawa ng turnover. "Ako ay medyo nabigo," sabi niya. "I have to be more responsible about my health. It was just crazy. It happened so fast." Makalipas ang 4 na araw, inihayag na mangangailangan si Irving ng operasyon sa kamay. Sa simula ng 2012 hanggang 2013 NBA season, nasugatan ni Irving ang kanyang hintuturo sa pagkatalo sa Dallas Mavericks. Naglaro siya sa susunod na laro ng Cavaliers, ngunit ang injury ay nagtulak kay Irving na makaligtaan ng 3 linggong aksyon. Sa kanyang ikalawang laro pabalik, habang nagsusuot ng itim na protection na maskara sa mukha upang protektahan ang isang belang buto na dinanas niya laban sa Milwaukee, umiscore si Irving ng kanyang nooy career high na 41 puntos laban sa New York Knicks. Siya ang naging pinakabatang manlalaro sa kasaysayan ng NBA na umiscore ng 40 puntos sa Madison Square Garden. Si Irving ay isang taon na mas bata kay Michael Jordan, na ginawa ito noong 1985. Pinili ng mga coach si Irving para maglaro sa kanyang unang All-Star Game. Nagtapos si Irving ng 15 puntos, 4 na assist, at 3 rebound. Lumahok din siya sa Rising Stars Challenge muli, na umiscore ng 32 puntos para sa Team Shaq sa isang pagkatalo. Lumahok si Irving sa 3-point contest at nagtala ng 23 puntos sa huling round upang manalo sa kaganapan. Tinapos niya ang kanyang ikalawang season na may average na 22.5 puntos, 5.9 assists, 3.7 rebounds, at 1.5 steals bawat laro. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update.
I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.